Hi sa mga kautol ko dyan, magandang hapon sa lahat. Pinas man o sa ibang bansa. Maayong hapon, magandang, magandang hapon, ganun. Kasi Bisaya ako. So, Bisaya, Ilonggo, Tagalog, nakapagsalita ako. Ay mga utol, pag ano, pag may karelasyon tayo, huwag natin isipin na porket binibigyan tayo ng freedom, kung ano yung gagawin mo, okay lang sa kanila, huwag ganun utol. Pag sinabing sa'yo na huwag mong gawin, huwag mong gawin. At saka kung mahal ka ng partner mo, mga tol, huwag na maghanap ng ibang opsyon. Ganun lang. Para maging matibay yung relasyon. Basta mga utol, pag may karelasyon, huwag na maghanap ng ibang opsyon talaga. Kasi yun yung nakakasira ng relasyon. Kung tanggap ka ng partner mo, ibigay mo todo. Ibigay mo yung todo na mahalin din sila. Huwag yung ano, huwag yung maghanap pa ng ano, hindi yan nakadagdag points mga utol. Yung nakakadagdag points yung maging loyal ka. Lalo na tanggap ka. Kung tanggap ka niya, tanggap ka ng anak, tanggap ng pamilya, ay, tol, huwag mo na pakawal-, pakawalan yan. Kasi minsan-minsan lang yan, mga utol ko dyan. Kasi, sa tulad natin, hindi natin masabi kung hanggang kailan lang maging kayo. At hindi na, hindi natin masabi kung hanggang, hanggang sa huli kayo pa rin, di ba? Pero kung yung partner mo masaya sa'yo, at hindi ka kayang iwan, at hindi kayo, hindi niya kayang maghiwalay kayo, pero ikaw yung buhay mo, ikaw, ikaw yung buhay niya, yung ganun. Kaya mga utol ko dyan, maging loyal tayo sa mga partner. Kasi ako, mga utol, masaya ako. Kasi, ito yung huling relasyon na papasukin ko. Kasi minsan na ako na gano'n, nagmahal. Tanggap lang ako ng jowa ko, ng naging partner ko noon. Pero hindi ako tanggap ng anak, hindi ako tanggap ng magulang.
Kasi may anak yon. Kaya sabihin natin may anak yung partner mo, hindi ibig sabihin na pwede ano ka, tanggapin ka talaga. Hindi. Kasi lalo na't buhay pa yung tatay. Ay, nako, mga utol. Hanap na lang kayo ng ano, maghanap na lang kayo ng single na wala nang babalikan sa Pinas. <laughs> Kasi minsan, minsan mga utol talaga, yung pagkakamali natin na nagawa sa buhay, dapat talagang maitawid yan. Kasi kung alam na natin mali, huwag na natin ituloy. Dahil ako, minsan, mga utol, nagkakam-, nagkamali din ako. Pero sa, sa ngayon mga utol, ayoko na magkamali. Kasi ito na yung huling relasyon na papasukin ko. At alam ko na ito yung relasyon hanggang sa huli na. Kasi ako mga utol, masaya ako na pareho namin, pareho yung utak namin. At tanggap talaga ako niya, tanggap ako ng mga anak niya, at mga magulang niya. Basta mga utol, ano kayo, basta kung sino yung taong nagmahal sa'yo ngayon, anuhin niyo, alagaan niyo. Sa lahat ng problema, pagsubok sa buhay mga utol, kung kaya niyong lutasin, gawin niyo ng maayos. Pag-usapan niyo yung problema. Problema lang yan. May solusyon dyan. Pero hindi solusyon ang paghihiwalay mga utol. Pero nakadepende din yan sa inyong dalawa utol. Nakadepende din yan sa dalawang tao. Nakadepende din yan kung ano na yung maging desisyon yung dalawa. Kasi minsan, kahit anong gawin natin sa buhay, kung talaga yung partner natin yung ayaw na, wala rin tayong magagawa. Kaya tanggapin na lang natin yung katotohanan, di ba? Pero sa, para sa akin, kung mahal ka naman, mahalin mo din ang maayos. Basta wag lang yung ano, wag lang yung marami kang option dyan habang kayo pa ng jowa. Di ba? Kasi kahit na sa lalaki, pag nasira na yung ano, pag nasira na yung pamilya, mahirap na ibalik din minsan. Kasi hindi natin alam yung utak ng mga partner, ganun. Pero sa part natin mga utol dyan, ingatan nyo.
Yung mga taong tanggap kayo ng buong buo at hindi kayo kinakahiya. Kasi minsan may nakakarelasyon tayo na hanggang karelasyon kayo pero hindi, hindi, hindi niya kayang ipakita, di ba? Yun nga, madalas hanggang salita lang, pero wala sa gawa. Para sa akin mga utol, mas gusto ko yung nakikita ko. Mas gusto ko yung ginagawa kaysa naman puro lang salita. Mahirap maniwala kung salita, wala ka naman nakikita, di ba? Kaya mahirap din kasi mga utol kung makikinig na lang tayo sa mga salita, pero wala ka naman nakikita. Kaya sa, sa lahat ng may mga jowa dyan, gaya ko, hanapin niyo yung taong kaya kayo ipagmalaki. Kaya kayong, ano, ipakita na kayo, yung ganun. Hindi niya kinakahiya, hindi lang ikaw. Di ba? Basta, ang importante dyan mga utol talaga, mahal niyo isa't isa. Ganun lang. Basta, mga utol, mga ano kayo dyan, ah, stay lang kayo sa mga jowa niyo. Malay niyo. Yan yung on, the only one ninyo. <laughs> Basta masasabi ko mga mga utol dyan, ako masaya ako. Masaya ako sa karelasyon ko, sa buhay ko ngayon, kasama yung partner ko, yung anak niya, at yung pamilya niya. Masaya ako dun kasi both naman kami is open. Kaya sa dyan mga utol ko, ingat kayo lagi. Nasa hanapin niyo yung taong ano sa inyo, yung tingin niyo na para talaga sa inyo. Huwag na lang kayo mag-ano, huwag na kayong mag, mag, uh, mag, mangligaw ng may asawa sa Pinas kasi mahirap yan. <laughs> Lalo-lalo na pag nasa abroad kayo pareho. Ay, nako. Basta mga utol ko dyan. Pag yung karelasyon nyo, may asawa sa Pinas, or sabihin ng hiwalay na sila ng Sabihin ng jowa na hiwalay na sa asawa niya. Huwag kayong maniniwala dyan. <laughs> Kasi mahirap yan. Hirap yan, tol. Mahirap talaga yan. Kasi pag sinabi mong okay lang sa'yo, okay lang na gano'n, ah, huwag kayong maniwala dyan. Dito karelasyon pagdating dun sa Pinas, asawa pa rin babalikan yan. Kaya <laughs> para sa akin mga tol, ano kayo, mahirap maging, mahirap maging ano, mahirap kunin yung <laughs> lugar ng asawa. Talaga. Basta mga tol dyan. Pero, hindi naman natin masabi lahat, di ba? Pero, basta sa akin ganun lang kasi ranas ko naman ganyang bagay ito mga tol eh. Hanggang, hanggang umabot sa nakilala ko yung nagiging partner ko ngayon. Basta mga, mga tol, ingat kayo palagi. God bless.